Kusog sa kapangyarihan ng Infinite Diyos. Tinatawagan ko mismo ang gumagambala sa taong ito. Saan ka man naroon sa apat na sulok ng mundo, hindi ka makakatakas, hindi ka makakatanggi. Pumasok ka sa katawan ng taong ito. Hinuhugot ko yung espiritu at kaluluwa. Saan ka man naroon, mapap mapamangkukulam, buhay man o patay, kung anumang elemento na gumagambala sa batang ito. Pasok sa katawan niya. Jesus, Danak, Dalam, Dayos, Sisi, Uri, Imi, Exidum. Sakit. Ah. Pwede maistorya. Ano ka dyan? Tao, elemento. Ah. Tao, elemento. Tao, elemento. Ah. Ano ka dyan? Ha? Yo. Ano ka dyan? Pwede ka maistorya? Ha? Ano ka dyan? Ha? Pwede maistorya? Ha? Ano ka? Ha? Sino mo ngaran? Ha? Ano ka? Ha? Ano ka? Pwede maistorya? Ano ka? Engkanto tawo? Ha? Engkanto tawo? Ha?
Andun.
Ano ka?
Andun ladran.
Puh! Pwede maistorya? Ha? Pwede? Ha? Pabay dumende. Ano nang sala ng bata ngayon mo? Ha? Ha? Ano nang sala? Ha? Salbong paktum nubis. Pwede maistorya?
Bato pa ran.
Ha? Ha? Pwede maistorya? Ha? Pwede matangsuran?
Mabaydon ko na.
Ano nang sala kaya sa imo, ha? Ano nang sala? Ha? Ha? Ano nang sala? Ha?
Ah, lingaw.
Lingaw? Ano ka engkanto? Ano ka engkanto? Ha? Engkanto ka?
Andun.
Ano nang sala kaya sa imo, ha? Ha?
Isurdo sanda.
Ano ka? Kapre de winde? Kapre de winde? Ha? Ano?
Ah,
Andi, ano niyang ibutang sa nang tuhod kaya? Anong ibutang?
uwa man.
Ha?
Uwa.
Kamay dan mo ya?
Ah, ah,
Ha? Baklasaran. Ito, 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 ito. Baklasa sa ng tuhod, baklasa.
Bala, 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 bala.
Baklasa. Baklasaran sa ng tuhod, darwa kalima.
Bala.
Baklasa. Ialsa, alsa. Pagpagod mo rin ha. Ano ka dyan? Elemento, tawo. Ano ka dyan, kapre?
ah.
Ha?
Ano kayang kapre, diwinde? Ha?
Eh, tudlo eh.
Gusto lang!
Ha? Diwinde? Abo ka mo dyan?
Ah, ah,
Pabay.
Ha?
apat!
Ha? Apat ka mo.
Apat!
Sige, baklasaran.
Ah, pamilya kami.
Pamilya. Ano yan, pamay duwende?
Ah, ah, pambaydon ko.
Anong gimbutang dyan karan? Anong gibutang?
Ah, ginbalbalang.
Ba't balbalon ta ninyo na watat sa laran? Ha?
Ah, ah,
Puh! Balba tanggalan nyo rin ha? Anong gimbalbal dyan?
ah, kahoy.
Kahoy. Ba't ano?
Ah, ah,
Sige, baklasaran, dope.
Lang.
ah,
Bay eh, bay eh.
Ano ra nga kahoy gimbutang dyan karan?
Hindi pagpatamak.
ah, sanga.
Ha? Sanga.
Hindi
Ah,
Ano orang gimbalbal?
pagpatamak. Pabaklas lang mo ya.
Ha?
Papagpag lang bala pa.
Ano gimbalbalran? Ha? Pagpagaran, baklasan mo na, darwa kalima, baklasa.
Tudlo eh, ay, tudlo eh.
Baklasa, darwa kalima.
Tudlo eh, dan.
Sige.
Hindi, hindi pang mura na.
Sige.
Pagpag lang.
Ano ka dyan nga, diwinde, potato?
Pagpag lang.
Ha? Potato? Ha?
gutom.
Puh!
Ah,
Ano? Potato?
itom kami.
Sige, baklasa.
Ah,
Apat ka mo dyan? Ha?
ah,
Ba't kintas kanot sa nga, ano nasa laki ha? Ha? Ba't kintas kat sa ngaran?
ah, gapahuway kami.
Ah, gapahuway tapos naigo.
Ah, naigo kami.
Ha? Hmm. Kaya ninyo ako? Ha?
Ah, suko ron kami.
Sukoron. Eh paano ba kung kurong ko kamo sa buti?
Ah,
Ha? Kurong ko kamo sa buti, sugot ka mo?
hindi lang.
Ha?
Hindi.
Wala nyo rin ang sakit.
Mamaya din na na patangsoon nyo ng ano karna?
Ah, oo.
Ha? Puh! Sige, baklas.
Wala, hindi pagtamaka, hindi pagtamaka.
Sige.
Hindi pagtamaka, pero
Ah,
Ano ilig galiningaw saan dato sa may ano ya? Ha?
ah, ah,
Sige. Baklasaran. Abang nga sanga yung gibutang dyan.
Kasi isa lang.
Ah.
Ay, so,
Sige, bakbaka, bakbaka.
dan moral lang tana, dan, moral lang tana, pagpagan lang ding, di pag yan.
ah, ah,
Makaturog na ang batang eh, ha? Ha?
ah,
Pa, pa, yan na nasakit.
Sige, sige.
ah,
Was, iwas-was.
Apat ka mo dyan? Ha?
ah, wala.
Tapong ko ron.
Wala ang tatlo, ako lang.
Tagun ko tatlo, ha?
Ah, wa.
Tinatawagan ko ang tatlong kasamahan ng diwinding ito sa kamanaron sa apat na sulok ng mundo. Hindi ka makakatakas, hindi ka makakatanggi. Pasok!
Pungko anay, pungko.
Tatlo, apat rin kamo?
Pungko anay.
Apat doon? Ha? Apat doon?
Mm, mm, sabay-sabay.
Ha? Ah, sabay-sabay rin kamo.
Mm, sabay-sabay.
Sabay-sabay ka mo mautas, ha? Apat yung ka mo, ha?
Mm, mm,
Ha? Ano, may mga pamilya ka mo dyan? Di ka mo gauli.
mm.
Di ka mo gauli.
Sa puno, it mangga.
Ano nga puno ran? Mangga.
Mm,
Ano pa buhay rin ka mo? Buhay rin ka mo gauli dyan?
mm, buhay ko.
Pira rin yung edad? Pira?
Mm,
Pira rin yung edad? Malamrang ka mo?
Ha?
Ah.
Sige, baklas, baklas. Salud, sir, salud, sir. Sige, good morning man. Sige. Sige, dupe, dupe. Mamaya din na na. Ha, bulong na na tapos ya. Ano nang bulong kaya para mamayad ya? Ano nang bulong? Ha? Oh! Ano nang bulong kaya? Ano nang bulong? Ha? Kamu nagtugro ng sakit kaya kamu mapamayad kaya ha? Ano nang bulong kaya?
Ah, tampulan lang.
Ha? Ano nga't anay tampol dyan?
Ah, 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 lunok.
Ha? Ha? Lunok?
Ah,
Hindi mo ba't lunok, bay? Ha?
ah, uso lang.
Oh!
Sa pinit-pinit lang.
Patyan da ka mo, ha? Ha?
Ah, ah, ah,
Ha? Diyos ng anihan. Diyos na pumupugot ng ulo na ibang Diyos na kinatatakutan ni Lucifer. Puksain ang espiritong ito sa ngalan ni Yahweh. Patay. Hmm? Amilin, balik! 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 Ano tabo? Ha?
ah, ah.
Ano tabo? Ha? Ay, kita mo? Kita.